Ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Aktibong nakiisa ang 203rd Infantry Bantay Kapayapaan Brigade, 2nd Infantry Jungle Fighter Division, Philippine Army sa tatlong araw ng Former Rebel Summit 2025 na pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office. Ang aktibidad ay ginanap sa Benches Garden Hotel, Barangay Tawiran, Lungsod ng Calapan. 64 na former rebels ang lumahok sa naturang gawain bilang pagpapatibay ng kanilang commitment sa pagbabalik loob sa pamahalaan at bilang tagapagtaguyod ng kapayapaan at kaunlaran sa kanilang komunidad. Isinagawa ang FR Summit na may temang Mapayapang Bukas, Abot Kamay sa Bagong Pilipinas na dinaluhan at sinuportahan ng Department of Interior and Local Government, Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Philippine National Police, Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity at iba pang ahensya ng pamahalaan. Bilang bahagi ng aktibidad namahagi ng livelihood at intermediate assistance sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E-CLIP ng DILG kung saan 12 former rebels ang tumanggap ng tig 65,000 piso bawat isa. Bukod dito, tumanggap din ng tig 10,000 piso mula sa pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro ang ilang FRs bilang karagdagang suporta sa kanilang naunang natanggap na tulong pangkabuhayan. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.